Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys. Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang Newsmaker of the Year para sa inyo? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Newsmaker of the Year para sa taong 2024 sa mundo ng pageantry. Sino-sino nga ba ang mga nag-remark sa inyo? Sino-sino nga ba ang para sa inyo na dapat tanghaling Newsmaker of the Year? So yan ang talakayin natin ngayon. So, isa dito sa mga Newsmaker of the Year, ang pagiging El Tocuyo ng Miss Universe Brazil 2024 na si Luana Cavalcante. Yes. Ako para sa akin ha, na-surprise ako nang hindi mapasama sa top 30 ang pambato ng Brazil na alam naman natin na sobrang ganda talaga. Diyos ko, naloka talaga ako doon na parang, ha? Wala siya sa top 30 ng Miss Universe. Imagine niyo, top 30 na nawala pa sa eksena. <laughs> Di ba? Parang anong problema at bakit nawala siya ng gano'n na bigla na lang na parang nag-disappear yung beauty niya ng bonggang-bongga. Eh, ang ganda-ganda niya. Diyos ko naman, parang ano ba ang kulang, di ba? Nakita naman natin kung gaano ka-charm ang beauty ni Miss Brazil, pero parang hindi nila napili sa top 30. So, syempre, ito yung pang-apat na yata na pagkakataon na na El Tocuyo ng Brazil sa Miss Universe. At ayun, mula nung nag-first runner-up sila, hindi na talaga nabigyan ng chance na makabalik sa semifinals, di ba? Last na nag-first runner-up sila, 2020. Tapos, 21, 22, 23, 24. So, 4 na taon straight talaga na na El Tocuyo sila. Akala ng mga Brazilian na ang magbabalik na sa kanila sa semifinals ng Miss Universe ay eto nga, si Luana, pero nabigo pa rin sila. So yon, isa to sa mga talagang remarkable ngayong taon na to. Pero ito talaga, walang tatalo talaga dito. Si Celine Santos. Yes, napag-usapan ng todo-todo yung character na ipinakita niya sa Miss Universe <laughs> na talagang marami talagang naloka. So, unexpected yung ipinakita niyang karakteristic at marami nga nagsasabi nako, hindi mananalo yan kasi nga sobrang hindi nga naging maganda ang ipinakitang pag-uugali ni Miss Universe Dominican Republic na si Celine Santos. So ako para sa akin ha, si Celine Santos, naloka din ako dito eh. So hindi ko inaasahan na gano'n ang magiging eksena niya kasi kung papansinin mo, ang ganda, tapos tangkad, tapos ang sexy, tapos lagi pa siya nai-invite dito sa Miss Universe bago magsimula ang Miss Universe. Kaya marami nagsasabi na siya na ang mananalo. Pero di ba naloka tayo <laughs> ng kung ano-ano mga eksena ang pinagagawa ni Celine Santos na talaga naman, oh my gosh, hindi ako makapaniwala. Hindi ako makapaniwala na eksena ng ganon at oh my gosh, talagang naging top of the news talaga siya everyday sa Miss Universe dahil nga sa pagiging agaw eksena, sa attitude na hindi maganda na ipinapakita, na bigla na lang sisingit kung saan-saan, tapos bigla na lang mamamapaw ng mga kandidata. Oh my gosh. So, isa talaga siya sa mga mainit na pinag-usapan sa taong 2024 sa Miss Universe. Do you agree? And then, isa din sa mga talaga ito ha, ito talaga, sumabog talaga yung balita, yung pagka-walk out o pag-alis o pag-resign ni Miss Italy Mora bilang Miss Universe Panama. So kung si Brazil naging news of the year dahil nga sa pagiging El Tocuyo, tapos ang nangyari pa kay Brazil, di ba parang bigla pa siyang dinethrone. Ayun, naalala ko nga pala, dinethrone nga pala si Brazil. So yon. Eto namang si Italy Mora ng Panama, iba din ang naging eksena kasi nasa pageant na siya. Bigla na lang siyang nawala <laughs> sa eksena dahil nga sa alitan daw nila ni Miss Dominican Republic. To be honest, yes, nagulat din ako dito kay Miss Panama na hindi ko inaasahan na ganun ang mangyayari sa kanyang journey dito sa Miss Universe. Yung alam mo yon, nakakapanghinayang kasi isa din to sa mga malakas na kandidata eh. Tapos biglang nag-disappear sa eksena dahil nga daw ng away nga daw ng kandidata. Yun naman yung bintang sa kanya. At ang depensa naman ni Celine Santos, wala naman daw siyang ginagawa kay Miss Panama. So si Panama lumabas na masama ang ugali at ayun nga, di ba, nakikipagkita at nagpapaakyat daw ng lalaki sa kwarto na hindi naman natin alam kung ano ba talaga yung totoong dahilan. Anyway, ang masasabi ko lang ay Nakakapanghinayang. Pero talagang remarkable talaga sa eksena talaga itong si Miss Panama na si Italy Mora na pinag-usapan ng bonggang-bongga, di ba? Nakakaloka. Diyos ko, tumbling din naman ako doon. Pero syempre, marami din talagang tumambling kay Oppo so, ng Miss Universe Thailand. Yes. Dahil si Oppo, ang eksena naman dito, hindi siya na, parang hindi niya ina-expect na third runner-up lang ang makukuha niya sa Miss Universe. Kasi she think she is a Miss Universe. <laughs> Ayun talaga yung pinaglalaban ng mga tagahanga ni Oppo na sinasabi nga na, ay nako, dapat Miss Universe si Oppo. So, parang naloka naman ako doon. Tapos, ayun, naloka din sila dahil hindi nga niya nakuha ang Miss Universe Asia title na kung saan naging third runner-up sila dito sa Miss Universe pero wala sila doon sa Miss Asia. Oo, dahil ang nakakuha dyan ay si Philippines. Siyempre, ganun talaga. <laughs> Hindi lahat ng araw ay panalo, di ba? So, yun. So, kay Oppo naman, ako wala naman akong masabi kay Oppo kasi sa totoo lang, mabait na tao si Oppo pag nakita mo siya in person. Pagkatapos, ang maganda kay Oppo, hindi naman siya palasalita, di ba? Hindi naman siya nagsasalita nung araw na yon. Ang nagsasalita, yung kanyang mga tagahanga. Na kiniklaim nila na Country of the Year, ano na sila, powerhouse sila, na kiniklaim nila na gano'n, na dapat ay nasa Miss Universe Asia, dapat si Oppo yon. Hindi naman si Oppo yung nagsasalita. Pero ayun nga, naging mainit at pinag-usapan ng bonggang-bongga. Pero ito talaga, mas pinag-usapan ng bonggang-bongga. Siyempre, Ahtisa Manalo. Si Ahtisa Manalo. Siyempre, maraming naloka sa Miss Cosmo at maraming nagalit talaga dahil sobrang grabe ang ginawa nila kay Ahtisa Manalo, yung hindi napasama sa top 5 ng Miss Cosmo. At hindi lang yon, yung na-aksidente si Ahtisa Manalo sa pageant nila, yung naano yung paa, di ba? So, yan, na-injured ng bonggang-bongga. Talagang marami talaga na nanghihinayang kay Ahtisa Manalo at marami ang nagsasabi na mukhang hindi makakalaban si Ahtisa Manalo ng Miss Universe, ng Miss Cosmo dahil nga doon nga sa nangyari sa kanya sa kanyang injured nga sa paa. So isa talaga to sa mga naging hot topic talaga sa social media, sa mundo ng pageantry, at talagang marami nagalit sa Miss Cosmo ng mga Pilipino. So yun.
Ako masasabi ko yung kay Ahtisa talagang, oh my gosh, kahit ako nagulat ako eh, no? Tapos hindi ko inaasahan na ang magiging resulta lang ng Miss Cosmo, Indonesia ang mananalo. Kasi guys, sa totoo lang, from the beginning pa lang, hindi ko alam kung in-include lang natin to. Pero kung iisipin mo, dapat talaga si Ahtisa talaga yung nanalo dyan sa Miss Cosmo. Parang naloka lang tayo kasi parang unexpected after natin ilaban ng bonggang-bongga. Pero ayun nga, parang feeling ko minalas si Ahtisa Manalo sa pageant na to. <laughs> So yun, anyway, Ahtisa Manalo ang isa sa mga talagang isa sa mga pinag-usapan sa mundo ng pageantry, yung pagsalang niya sa Miss Universe Philippines, tapos yung pagkatalo niya sa Miss Universe Philippines na hindi niya nakuha yung corona, tapos yung inappoint siya ng Miss Cosmo, tapos pagdating sa Miss Cosmo, parang nagamit si Ahtisa Manalo, tapos parang, alam mo yun, yung sunod-sunod, ang pangalan ng isang Ahtisa Manalo ay talaga namang mainit na pinag-usapan sa social media. Pero ako para sa akin, siguro hindi lang taon talaga na swerte para kay Ahtisa Manalo ang 2024, di ba? Kasi, bakit ganun yung nangyari? Ang ending ay walay. <laughs> Na-aksidente pa ang ating mahal na pambato. Pero wala naman tayong magagawa dyan. Sabi nga ganon, kanya-kanyang eksena lang talaga yan. Siguro panapanahon lang. Siguro hindi pa time ni Ahtisa Manalo. Pero siguro kung itatry uli ni Ahtisa Manalo yung 2025, why not? Di ba? Malay mo. So, yon. At ito ang sumunod na pinag-usapan sa social media. Mainit talaga ito pinag-usapan. Si Miss Charm Indonesia. Si Miss Charm Indonesia kasi, naging usapin naman dito yung hindi niya pagkakatungtong doon sa top 3 ng Miss Charm na kinagulat daw nila. At hindi lang yon. Ano pa, ang feeling nila nadaya sila kasi talagang in-unfollow talaga ng Puteri Indonesia ang Miss Charm. Pero sa ano pa rin, bumalik pa rin naman sila. Ako naman, masyado lang silang pilingera. Feeling nilang ganda ng kandidata nila. Charot. So, yan. So, parang feeling ko, masyado lang nila talaga ininsist sa sarili nila na winner sila dyan. Parang tayo lang, <laughs> di ba? Ininsist din natin na winner tayo sa Miss Cosmo. Nakalimutan natin na may napipisil pala sila. <laughs> So, ganon. Anyway, ganun talaga. Ayan. Tapos, ito talaga, eksena of the year din to. Si Miss Grand France. Yes! Si Miss Grand France na lumabas na maldita dito sa Miss Grand. Oo. Kasi nga, dahil nga sa sinasabi nga na binubuli daw niya si Miss India <laughs> or lagi daw niyang binabara si Miss India. Ako naman, para sa akin, wala namang ganun. Para namang feeling ko nga, tahimik lang neto ni Miss France. Saka si Miss France, magaling naman to in terms sa pakikisama siguro. Kasi Bubbly yung personality niya. Nakausap ko to at na-meet ko. Talagang ano lang talaga siya, maharot. Oo, maharot siya. Kumbaga para joker, gano'n. Siguro napikon lang talaga dito si Miss India. Pero ayun nga, mainit nga siyang pinag-uusapan sa social media dahil nga sa pagdidethrone sa kanya bilang runners-up ng Miss Grand na sinabi nga ni Mr. Nawat na hindi na daw siya member ng family ng Miss Grand International dahil nga sa kailangan daw nito ng atensyon <laughs> o gumagawa ng ingay para mapansin. So, gano'n. So, ako naman para namang, ewan ko, Miss Grand naman, lagi naman, <laughs> charot. Lagi naman sa mga kandidata dyan ay laging may eksena. Pero speaking of Miss Grand, eto, isa dito sa mga pinag-usapan ngayong taon na to. Syempre, ang pagsalang ni CJ Opiaza sa Miss Grand Philippines. Yes! Talagang marami talagang naloka, no? At ang saya kasi ang pagbabalik nga ni CJ Opiaza sa Miss Grand Philippines. At ito ay sobrang maraming may gusto. Talagang pinag-usapan talaga sa social media. At hindi lang yan. Isa din siya sa mga talagang kandidata na walang paghahandang nagawa dahil ang kanyang laban ay direkta na papuntang <laughs> papuntang Miss Grand. So, yon. So, talagang sinubaybayan, pinag-usapan, naging maingay, naging matunog ang laban ni CJ Opiaza sa Miss Grand International hanggang sa nakuha niya nga ang pwestong first runner-up. O, di ba? Na marami nagsasabi na dapat daw title talaga. So, yon. So, isa si CJ Opiaza sa masasabi ko na talaga namang mainit na pinag-usapan din sa social media. At talagang masasabi ko din na iba din ang CJ Opiaza, di ba? Pero kung si CJ Opiaza ay naging maingay din sa social media, naging maingay din ang pangalan, syempre, ni Miss Philippines na si Chelsea Manalo. Na si Chelsea Manalo. Yes! Dahil nga sa sinubaybayan talaga ang laban niya bilang first Filipina Black Beauty na inilaban sa Miss Universe. Syempre marami nagulat nang siyang manalo Miss Universe Philippines, di ba? <laughs> Talagang marami talagang nag-disagree na parang, ha? Bakit siya ang nanalo? So, pero napatunayan naman ni Chelsea Manalo sa atin lahat na deserve naman niya yung Miss Universe Philippines. At hindi lang yon, di ba? Marami siyang naiuwi na karangalan sa ating bansa. Diyan nanalo silang Best National Costume. Idineclare ni Miss Anna siya ang Best in Long Gown, <laughs> di ba? Tapos, nanalo tayo Miss Asia. Kumbaga, kung iisipin mo, talagang panalong-panalo pa rin ang Miss Universe Philippines natin. At hindi lang yon, pumasok tayo sa top 30. So, yan. Kaya, panalo, panalo talaga ang Chelsea Manalo. Kumbaga, parang yung iba kasi sinasabi nila, naku, may El Tocuyo yan sa Miss Universe. Hindi naman na El Tocuyo.
Napansin naman ng bonggang-bongga at gumawa naman ng ingay. Sa madaling salita, nag-success sila na si Chelsea Manalo ang ipinadala ng Miss Universe Philippines sa Miss Universe. At walang duda na napatunayan nila sa atin na tama ang napili nilang kandidata. O, di ba? So, yun lang <laughs> yon. And then, syempre, isa din sa mga pinag-usapan din sa social media, ito talaga. Syempre, walang tatalo dito kay Miss Grand Myanmar <laughs> na si Te Su Nyung Yen, di ba? Ayan talaga. Naging ano talaga to, naging controversial, promise. Dito, nakakuha ko dito ng 100,000 views. Oo. Dito kay Miss Grand Myanmar sa pag-walk out nila sa Miss Grand, sa pagbalik nila ng corona. <laughs> Talagang grabe ang ginawa nilang ingay sa social media. Sobrang, ay nako, napag-usapan talaga sila sa loob ng isang linggo na, oh my God, na sila ang hot topic of the year. So para sa akin, siya talaga ang isa sa mga maituturing mo talagang newsmaker of the year sa taon 2024, si Miss Grand Myanmar. Di ba? Diyos ko, nakakaloka. Pati yung national director niya na nagwala doon sa Miss Grand. At ayun, Diyos ko, tumbling naman ako dahil grabe ang eksena, grabe ang mainit na pinag-uusapan at talaga namang masasabi ko, oh my gosh, nakakaloka naman sila. <laughs> Para sa akin, siya yung panalo dito sa Newsmaker of the Year. So, yon. So, nakakawindang. Syempre, yung content natin ngayon galing yan sa Sash Factor. <laughs> Kasi sila yung nag-declare ng mga Newsmaker of the Year. Pero ikaw ang tatanungin ko para sa'yo, sino ang Newsmaker of the Year na maituturing mo, ito talaga ang number one na maingay na pinag-usapan dito sa mundo ng pageantry ngayong taon na 2024? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. And then maraming maraming salamat dahil gusto ko rin i-credit ang ating video for today dito kay Sash Factor na kung saan naman doon natin nakuha yung ideas na pinag-uusapan natin ngayon. And then maraming salamat syempre sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.